In real life ba, kung magiging kayo ni Fyang, kaya mo bang magmahal ng iba kung sakaling mamatay siya? Grabe!
Ba't niyo pinatay si Fyang? Di ba lagi niyo ang hinahanap nasaan si Fyang? Ngayon papatayin niyo si Fyang, di ba?
Ah, pero mga tanungan nyo.
Sagutin mo na.
<laughs> Siguro gagawin ko lahat para hindi siya mawala.
Pinatay.
<laughs> Gano'n na lang ako.
Ah, maging immortal ka na lang daw.
Kung gustuin ko ako yung maunang mawala na lang.
Oh, yung tipong lahat, lahat kami patay na siya na lang yung buhay.
Oo.
Ganun.
Huwag naman.
Yung tipong siya na lang yung natitira sa mundo.
Hindi yun yung tanong, game.
Pero grabe mga tanungan nyo.
Ito na yung mismong tanong.
Yung ghosting.
Gusto ko lang malaman kung ano yung sagot.
Ah, so hindi yung tanong?
Given the chance that you and Jaja came from the same timeline, do you think that you will...
Pati niya.
Alam mo, hindi pala yun yung tanong.
<laughs>
Nag-imbento ng tanong.
Hindi, gusto nag, ano, what if mamatay?
Kaya tayo nag-O T.
What if lang, di ba?
What if mauna ako, di ba?
Oo.
What if mauna ako, magmamahal kaya? So, kaya ano lang, <laughs> kaya talino.
Gusto ko yun, gusto ko yun.
Yippee!
Oo.